Hi friends, Lilibeth Hong, South Korea. Salute! Friends, I'm so full, American friends. My husband and my second son eat in the restaurant. Come on. Teka lang, friends, ha. Drive lang tayo. Kasi we're going to... Hey! Mi, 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 mi! <laughs> Pupunta kami sa Homeplus. Sa Megamall ng South Korea. <laughs> Wow. Saan sila nagpark? May dalang car asawa ko eh. Kasi ano eh. Pasok tayo sa loob. Saan ba yun? Hindi, pasok ako sa loob. Walang parking lot. Nandun siya sa loob. Kasi hanggang alas 12 naman dito eh. Teka lang, friends, ha. Pasok tayo sa Suchajang, friends, oh. This is basement. <laughs> Alam mo, friends, nung nagda-drive ako, ilang taon akong di makapasok. <laughs> Ilang taon akong di makapasok dito, friends. Talagang nanginginig talagang mga kalamanan ko. I don't know, basta I cannot get inside in this place. I am so scared and I don't know how to do it. Tapos dinala ako ng asawa ko dito. One time, my husband teach me how to get inside in this place. <laughs> Oh my gosh. Yun na. One time lang. One time lang niya ako turuan, friends. Alam ko na eh. Talino ko talaga, no? <laughs> Wala bang car dyan? Walang car kasi gabi na eh. Late na kami eh. Isang, alam mo, friends, tinuruan ako ng drive ng asawa ko. Paglabas. Palabas ba? Tingnan. Ah, kita niyo ba ako? Kailangan ha? Huwag mo tayong tumingin sa camera kasi mag-park muna tayo. Hindi ka talaga, Lily, pagka-addict mo talaga. Gusto ko dito mag-park eh kasi meron ditong ano, shopping cart. Kahit malayo. Gusto ko maglakad-lakad kasi because I'm very full. American friends, I want to walk because I'm very full. My husband treat us with <laughs> dinner. Delicious dinner. Okay, nakapark na tayo. What do you want me to do? Let's go inside in our Mega Mall. <laughs> Mag-park muna tayo. Ilagay mo na sa P, Lily. Okay. Gusto ko sana mag-park sa labas eh, pero di pwede. Bye-bye! 3 minutes lang to ah. Ay! Ano pala sa akin? Wala palang ano. Langya ka talaga, Lily. Ipasyal ko kayo.